Yun nga, mga backyard. Muntikan mamatay yung ating gagawin sanang broodcock na alimbuyugin. Kasi inano siya ng pusa, no? Nakaligtas lang. Ito siya mga, mga backyard. Tingnan natin. Okay, okay na siya ngayon. Yun. Ayan, ayan pa nga yung tama niya mga kabakyard. Green leg. Uh, alimbuyugin. Ayan. Ayan ako. Aray ko. Yun, talagang nakarecover na siya. Bandage din pala siya mga kabakyard.